Hello everyone! Hello Leo! Kumusta ka, Leo? This is your general forecast for November 2024. We will look into the energies for you this month and anong mga advice cards ang gustong ibigay ng universe para sa'yo. Kung bago ka sa channel na ito, ang goal natin dito ay magbigay ng guidance using the light from source para may positive energies ang lahat. So, kukuha lang tayo ng mga cards for your general forecast. And that will be your, yun yung kailangan, yun yung ibabasahin natin, yun yung read natin, no? So let's look at the energies. Okay, isa pa. Kamusta ang mga Leo dyan? Ano bang mga nangyayari sa inyo ngayon? It's November na. Papunta tayo sa next na year, 2025. So, but let's see, no? Ano pa bang meron? Ano pa bang mangyayari? Ano pa bang something else? Alright? Okay. You have this card, the Sun, King of Cups. Okay, let's see. Let's see. Okay, Leo. In the past, you have the Sun. The Sun is telling me na may mga situations na parang hindi ka masyadong naging masaya. There are things na parang hindi ka nag-move forward, hindi ka gumagalaw. There are situations wherein hindi ka inspired at all. Na para bang hindi ka na talaga hindi ka na talaga productive eh, no? So let's see. Right now kasi, Leo, nakikita ko in November 2024, you are the King of Cups. You have that energy ng King of Cups na, okay, kaya ko tong gawin. Let's do this. Ganyan. Parang nagkakaroon ka ng ganon, no? Meron kang energy na you can do everything. And kahit na magulo ang mga nangyayari sa bagay-bagay mo, sa mga kapaligiran, kahit anong pang nangyayari dyan, you can do it. Kasi nakikita mo, kaya mo sa sarili mo na may ano ka eh, meron kang gustong mangyari eh, and kaya mo siyang gawin. Hindi na gaya ng hindi ka na nahihirapan kahit ang gulo-gulo ng mga ano mo, ng mga pinagdadaan ng or yung situation around you, no? So, ano mang meron sa November 2024? You have the Seven of Cups. This is telling me na for many of you, Leo, for many of you dito is nagkakaroon kayo ng mga imaginations na parang gusto kong gawin ito, gusto kong gawin yan. There are things na magkakaroon ka ng parang healthy, ano tawag doon? Healthy Healthy communication sa sarili or healthy debate sa sarili na magkakaroon ka ng pwede kong gawin to, pwede kong gawin to. Ay, teka lang, bakit parang gusto kong mangyari ito, ganyan. So, may mga distractions, magkakaroon ng mga areas na magkakaroon ka ng challenges pagdating sa decision making at mga bagay na mag-uubos ng oras mo. So, you have to be aware of this, Leo. You have to be aware of this because minsan pinapakita sa akin na may mga gusto kang gawin na direction, gusto mong dumiretso, but then yung universe minsan nagpapadala siya ng tao or ng anything na magdi-distract sa'yo. Oh, wait lang, ayaw mo na bang gawin ito? Ayaw mo na bang ganito, ganyan? You need to be very clear, Leo, kung saan ka papunta. And that is what will help you. Because ang advice sa inyo is the 10 of, ito nga kasi, ang dami, ang dami oh, 7 eh. 7 yung gustong kumuha ng attention mo eh. But you need to change yourself. You need to be a different you so that matatanggal mo yung unhealthy habits, unhealthy thoughts, unhealthy na kung ano-ano bang pang pinag-iisipan. Because you are wanting change, and to get that change, you need to change yourself. Okay? Kailangan mong lubayan ang dating ikaw. Kailangan mong, kung tamad ka noon, you need to be very, very masipag ngayon. Kung dati ay wala kang inspired na feelings, kailangan ngayon mahanap mo sa sarili mo na you wanna do it. Okay? Because that is the only time nagiginhawa at magiging maganda. Alam mo yun, gandang-ganda ka sa sarili mo, galing na galing ka sa sarili mo, yaman na yaman ka sa sarili mo. Ito yung mga kailangan mong gawin. Kailangan mong palitan yung dating ikaw. You need to change yourself. You need to be a better person, Leo. Okay? That's what it's telling you. Okay? So, iwasan yung mga bagay na magbibigay sa inyo ng distractions. Kuha na tayo ng advice cards. Kung nag-resonate sa inyong reading nito, please let me know by liking this video or commenting a heart para malaman ko kung ilan ba sa inyo ang resonate, okay? Okay, first card mo. Okay, yan, ayan, ayan, ayan. Ang ganda-ganda nito. Obstacles and blocks are lifted. All your personal work and your positive energy shift have overcome previous obstacles and blocks are lifted away. You will now experience progress and forward movement with your projects. Stay centered in gratitude to ensure that your flow of abundance continues. So, lahat ng ginagawa mo nga na maganda para sa sarili mo, ang dami na niyang nagagawa, ang dami na niyang energetically, ha, lalo na, Doble yung ano eh, yung nagiging effect niya. Windfall of abundance, an increase in abundance is arriving in many different forms. Some of them unexpected. Be open to receiving and know that this abundance comes to you to support your life purpose, health, and charitable work. So may mga opportunities na darating sa'yo. And yun yung kailangan mong bigyan ng pansin, maging open ka to receive them, magawa ka ng ways. What can you do with those kind of abundance? Pwedeng pera yan, pwedeng trabaho yan, pwedeng kung ano-ano pa yan na parang magagamit mo para mas maging abundant ka sa November 2024 mo, okay? Kuha pa tayo ng advice cards. Okay. Green. Compassion, love, and cultivation. Yung iba sa inyo, you need to fill yourself with love. Kailangan mo alagaan ng sarili mo na hindi kayong galitin. Kailangan puro love ka lang. And you need to have awa to other people. You need to have awa to yourself. You need to have that compassion to others too. Okay? Kung puro love lang ang nasa paligid mo, ang nasa sarili mo, then yun din yung ma-attract mo, no? Kasi pag may dumadating na mga opportunity sa'yo, tapos yabang ang pinapakita mo, then, di ba, walang kwenta. So, eto, kuha pa tayo ng card. Oops. Okay. Sige. Ang daming gustong lumabas ng card. Sige. <laughs> Parang ang daming yung reading. Parang instant reading kayo, guys. Confidence. Driving confidence is completely different from the bravado of the ego. Ayan, yung confidence, ibang-iba nga daw yun doon sa yabang. You make space for something larger to take hold. Please fill me with your confidence, O love. Grant me courage I never knew I had. So, yung confidence, andyan yan eh. Pero iba nga daw yan sa yabang. Next is self-love. Show me how to love myself. Show me how to take care of the inner child. Show me how to be kind within. When you step into self-forgiveness, so much can change. So, wag mo nang sisihin yung sarili mo sa mga bagay na hindi mo nagawa at mga dapat ginawa noon. Kailangan mong bigyan ng confidence ang sarili mo. Abundance. Divine Beloved, please show me how to feel fully deserving to receive. I release my ego's plan and open to being a vehicle for abundance. So, kailangan open ka lang talaga, no, sa anong ibibigay ng Diyos sa'yo. And yun nga, dapat walang yabang, okay? So, yan ang forecast mo. Kailangan maging open ka sa napagiging daan para magkaroon ng yaman ang paligid mo. This is your forecast. Guys, don't forget to follow or subscribe and always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.